Ayun, Melca, so ngayon, ano yung, kasi kanina parang ano yung message mo sa supporter tsaka sa Kalingap. Ngayon, gusto natin hingan ng message, ano yung gusto mo sabihin kay Kalingap Rab? Kasi si Kalingap Rab talaga kasi yung pinaka ano eh, di ba?
Oo. Yes, yung pinaka nagtulong.
Bukod kay Kuya Bal, <laughs> si Kalingap Rab yung sumunod na.
Actually, sobrang dami kong gustong sabihin kay Kuya Rab. Personally, ganun. Kasi gusto ko sa kanya mag-thank you. Personally talaga. Kasi sobrang dami niyang naambag sa buhay ko. Ganun. Hindi lang bilang kuya, hindi lang bilang beneficiary niya. Parang, si Kuya Rab kasi nakita ko yung mga pag nag-vlog siya. Parang yung mga ano, inspirational message or videos niya. Yung parang yun na talaga naging motivation ko sa life na. Ganun. Tapos yun, gusto ko sa kanya mag-thank you kasi wala man akong ganun kadaming sponsor katulad ng ibang angels. Pero si Kuya Rab talaga yung number one supporters or sponsor ko talaga sa school.
Aw, mm.
As in, kahit off-cam, si Kuya Rab, binibigyan niya ako ng allowance, as in talaga.
Mm. Oo.
Yun po, kaya si Kuya Rab, never niya akong nakalimutan. Isang sabi ko lang sa kanya, like, sabi niya kasi sa akin, sabihin ko yung needs ko. Kasi syempre, alangan naman siya yung mag-approach sa akin. Eh, di niya naman alam kung anong
Ay, di niya alam.
Oo.
kailangan ko. Syempre, as initiation naman, ikaw na yung tinutulungan. So, ikaw yung mag-aano. Eh, di,
Tas siyempre hindi mo naman din recklessly sasabihin kay kuya na mga ano, kapag need na need lang talaga.
oo, opo. Opo, yun. Kaya, as in talaga, sobrang thank you kay Kuya Rab. Si Kuya Rab po, sa lahat-lahat.
Mm.
Simula noon, hanggang ngayon, never po kayong napagod.
Oo.
Never kayo nagdalawang isip na iabot yung kamay niyo sa amin, mga beneficiaries, lalo na sa akin. Kasi, ano, sobrang laking ambag niyo po sa buhay ko. Parang, ano, para sa akin, isa, ano na kayo, hindi na kayo ibang tao. Parang, isang part na kayo sa buhay ko na never kong i-give up, never kong
Mm. Parang family na.
Wow.
Aw.
kakalimutan ang Kalingap. Lalo si Kuya Rab.
Nakaiyak naman to.
Oo, grabe naman yung
<laughs> Wait.
<laughs> Lalo si Kuya Rab.
message natin dito.
Thank you so much po. Sobrang dami. Sana madami pa po kayong matulungan na bukod sa akin na
Mm.
Yun naman ang ano.
ano, ng mga tao. Kasi very, ano talaga yun si Kuya Rab. Very helpful.